Ah, gaano karami ang mga love scenes mo dito at ano ano yung mga mga positions na hindi mo pa nagawa, na ginawa mo dito, na hindi pa nagawa na na ginawa mo na dun sa mga nakaraan mong mga mga pelikula na ginawa mo dito?
Mhm.
Siyempre pa 'di ba, para maiba naman dun sa ating mga sa iyong mga nan- sa mga Vivamax, ah, fanatics.
Mhm. Ayun, siguro masasabi ko kung gaano kadami yung love scenes, saktong mabubusog or tatangkad yung mga manonood. Tapos when it comes to position, eto napag-uusapan namin 'to ni Gold kasi there are love scenes na first time talaga namin gawin at parang napapatanong kami, "Direk, nangyayari ba talaga 'to?" Yung gano'n. <chuckles> Kaya sobrang bago lahat sa'min. Kaya sa mga hindi pa nakakapanood, I think you should watch it.
Papa
Hindi siya ano, ah, typical Vivamax film na nagawa ko, ah, previously.
Oo, kasi mis- ta- hindi, sa totoo lang lahat ng mga pelikula ng Vivamax parang mga experimental cinema itong mga ito, eh, na hindi lang yung paghuhubad ang mapapanood natin kundi yung content, yung concept yung concept ng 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 istorya ng pelikula.
Mhm.
So, yung mga hindi puwedeng ipalabas 'no, sa mga sinehan 'no, dito pinapalabas para yung creative, ah, minds ng isang direktor at nung writer dito mailabas.
Mhm.
Ngayon na